She's so convinced that I don't have a brain inside my skull. Masyado nang ini-enjoy ang pag-iinsulto sa akin. And that lame excuse that she has no say kung sino magiging OIC. Ano siya? Is she the poster girl for Keystone?
Impostor siya. Feeling magiting na merong pa-heroes birthday slash farewell party pa at feeling almighty kung paglaruan tayo sa mga palad niya. Ang nakakainis, it's working! I have to admit, napaparanoid ako sa mga pasaring niya tungkol sa anak natin. I'm not the type of a person to wish for something like this. Pero sana, ito na yung huling birthday niya na ma-witness ko. At sana, mawala na siya sa buhay natin!
Watch your mouth. Huwag ka dito mag-tantrum.
Eh, punong-puno na ako sa kanya.
Watch your mouth.
Alam mo, ganitong-ganito yung pakiramdam ko noon. Sa totoo lang, ako ang original na impostor. Dahil feeling blessed na blessed na meron akong best friend and the best boyfriend kahit ramdam ko nang tinatalo niya ako. Talong-talo na ako. Cons, ayoko nang matalo ulit.
Pero baka huli na. Baka milya na ang layo niya. Kinausap ako ng building personnel lately at kung saan siya namamataan sa ibang-ibang parte ng building na may kinakausap si Meredith.
Huh? Sino? At saka, bakit hindi sa office niya or sa conference hall ng Keystone?
Well, if she's purposely avoiding our meeting rooms to have those meetings, it only means that she's probably plotting something behind our backs.
I knew it. That sneaky bitch is up to something again!
Uulitin ko po ang tanong. Tungkol po ba kay Atty. Simon sa pinag-uusapan niyo dito sa CCTV footage?